Nag-text ang kamag-anak ni Mar Roxas, mga palangga. Ulitin natin ang text niya. Ng kamag-anak ni, ano to? Ni Mar Roxas. Okay. Hi, Miss Maharlika. Si Lisa, anak ng katiwala sa Hacienda Luisita. Taga-silbi sa mga kamag-anak nila doon. Hindi nila, hindi naman sila ina, hindi sila inapi. Binigyan pa nga ng trabaho. Nanay niya ang naglalabas ng mga merienda. So mayordoma ang nanay niya. Dito ako, sabi niya, dito nga ako natawa, sabi niya, ng, ng, ano, ng kamag-anak. Okay. Siya ang nagpipira-piraso ng biskwit para sa anak ng mga amo nila. Naka-uniforme pa yan. Walang sahod, kapalit ay mapaaral ang mga anak. Sa totoo lang, marangal. Bakit? Marangal naman yung trabaho. Gawa, gawa, bakit gagawa-gawa siya ng kwento na milyonaryo sila? Wala silang mga bahay. Nakikitira lang sila. Huwag siyang mayabang. Walang masama na galing ka sa hirap. Pero yung magpanggap ka na milyonaryo ang kapatid mo. Ito may mga nagpapatotoo na ang nanay mo ay serbidora nung doon sa Hacienda Luisita. So actually sinabi ko na to na itong si Lisa ay pa, napaaral lang siya ng kamag-anak niya. Walang masama kung pinaaral ka ng kamag-anak mo. Actually kung nagpakatotoo siya, i-embrace mo pa yung pinagdaanan niya from serbidora, ang kaniyang mga magulang, then nakatapos siya ng pag-aaral, di ba? Winning story yon. But the problem is gusto niyang magpaka very New York. Kahit mukha siyang dugyot.